Ito, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Sabi nga nila, ang isang malaking pangarap ay nagsisimula sa isang maliit na bagay lamang. Kung tutuusin, marami nagsasabi na parang hindi magagawa ang ganitong proyekto sa ating bayan. Subalit ngayon, nakita natin na sa loob lamang ng ilang buwan, halos mauupo lamang namin 2022, ang palengke ito na pinapangarap ng bawat Calumpiteño ay nagkaroon ng kayarian, nagkaroon ng kaganapan. Ano ang dahilan? Sapagkat nakita yan ang isang leader ng ating bayan sa pangunguna ni Mayor Lemfaustino. Magtulong-tulong tayo, ika nga, sapagkat itulong-tulong ng mga Calumpiteño, makakamit natin ang tunay na kaunlaran ng ating bayan at matagal natin iniibig. Let us go back to the glory of the past. Nung araw po, pakwento ko na, ang palengke ng Calumpit, ang isa sa pinakamaunlad na palengke sa buong bansa. Sa buong bansa po ito. At ito ilalagay sa ating mga aklat na tayo daw ay pangalawa sa Divisoria noong panahon yun. Subalit alam naman natin kung ano ang dahilan noon, sapagkat ang ating palengke ay nakatabi sa ilog. Kaya yung mga nasa kalikasan, mga taga Nueva Ecija, dinadayo ang palengke natin. Ganon kasikat ang ating palengke. Subalit nagbabago ang panahon. Noong araw, meron tayo ulit na palengke sa harap ng sementeryo. Kung natatandaan po ng mga senior citizen. Ngayon ay pinangalingan ng sementeryo ng mga hindi ako nagkakamali, mga Protestante po. Tama ba, Tita? Kasi kaedad ko yan eh. O, meron po ng araw doon. At ngayon nga ay tinayo ang sa palengke dito. Subalit alam naman natin ang bayan ng Calumpit ay laging lulubog. Laging naapektuhan ang ating paninda. Laging naapektuhan ang ating mga mamimili at maging ng mga puso. Subalit dahil sa pangarap, dahil sa determinasyon ng pamunuang bayan sa pangunguna ni Mayor Lemfaustino, narito ang isang palengkeng gobyerno na naniniwala ako na sa pagtutulong-tulong ng bawat isa sa atin, tangkilikin natin ang palengke ito. Panalangin natin sa ating Panginoon kay Mama Mary na sana ang mga pangarap na ating minimithi para sa ating bayan ay magkaroon ng tunay na katuparan. Kaya naniniwala ako na ito ay magbibigay ng malaking tulong para sa ating mga kababayan. Magsisimula na ang nawalang glory ng ating mga palengke ay muli mabubuhay dito sa ating bayan. At iyan ay sa tulong ng ating mga kababayan. Tayo na mismo mga taga-Calumpit ang tumangkilik sa ating palengke.
Huwag na tayo mag-isip ng mga negatibong bagay. Kaya ngayon, mapalad tayo. At pinagdiriwang natin, ginugilta natin ang birthday ni Mama Mary. Naniniwala ako na sa gabay ng ating ina, Mama Mary at sa Panginoon, ang bayan Calumpit ay muli aangat at pagtutulong-tulong tayo at makikita natin na ang tunay na pagsulong ng ating mga kababayan, sulong ng ating bayan ng Calumpit. Sulong Calumpit, mabuhay ang ating Calumpit. Magandang hapon.